Nagsisikap para sa pamilya, nakikipagsapalaran sa ibang bansa, at kung ituring, mga bagong bayani. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Mula noon, kinikilala na ng pamahalaan ang mga OFW bilang mahalagang sektor sa lipunan. At dahil dyan, alam nyo bang may mga pasilidad ding espesyal na nakalaan para sa kanila at sa kanilang pamilya? Ang isa riyan, halina't bisitahin natin. Narito tayo ngayon sa OFW Tulong at Serbisyo Center sa Parañaque City. Pero ano-ano nga bang hatid nitong serbisyo para sa ating mga kababayang OFW? Tara, alamin natin, samahan niyo ako. Pinangangasiwaan ng OFW Party-List sa pangunguna ng kanilang kinatawan na si Congresswoman Marisa Del Mar Magsino ang pasilidad na ito. Kumpleto ang hatid nilang serbisyo mula sa medical assistance, legal assistance, request for repatriation, scholarship opportunities para sa mga anak o kaanak ng OFWs at iba pa base sa kanilang pangangailangan.
Ito po, welcome po lahat. OFW, pamilya, basta Pinoy, welcome po dito. Lahat na nangangailangan, welcome. Open po tayo Monday to Saturday hanggang 7 o'clock. Pero at least minsan umaabot po kami ng gabi.
Pero paano nga ba makahihingi rito ng tulong? Bumisita lang sa kanilang tanggapan at sagutan ang form na kailangan.
So ito po yung ating membership form. And then ito po yung case history form para po sa repatriation assistance. And then ito po ang ating medical assistance para naman po sa tulong sa mga pampublikong ospital. At ito po yung welfare assistance po, yung iba-ibang klase pong tulong na hindi po pumapasok sa repatriation or medical.
Ayon kay Congresswoman Magsino, hindi biro ang pagtugon sa pangangailangan ng mga OFW. Pero sa dami ng kanilang sakripisyo at mahalagang ambag para sa ating bansa, naaayon lamang na sila'y bigyang pansin ng pamahalaan. Sa Kamara, isa sa mga isinusulong ni Magsino ang panukalang pagbuo ng Magna Carta of Filipino Seafarers na ngayon naplantsa na raw muli ng Kongreso para tuluyan ng maisabatas.
Ito po ang tunay na magbibigay ng benepisyo sa ating mga marino, lalo na po recently nagkaroon na po ng mga hostaging sa ating mga seafarers dahil po dumaan sila sa Red Sea. Yun nga po, wala pa po tayong Magna Carta for Seafarers. Kinakailangan po ma-identify ano po ba ang mga benepisyo na makukuha ng ating mga seafarers at ang kanilang pamilya, lalo na po in times of crisis like this.
Bukod naman dito, suportado rin ng OFW Party-List ang Economic Charter Change na itinutulak ng administrasyon dahil naniniwala silang malaki ang maitutulong nito sa OFW sector.
Hindi po tayo sasalungat kung ito po ay ikabubuti ng Ng in general sa atin, lalo na po ang mga OFWs natin na matutulungan dito dahil sabi ko nga, madadagdagan ng trabaho, yung opportunity ng pag-asenso at mababawasan na rin siguro yung mga OFWs natin na kailangan pa magtrabaho sa ibang bansa for a greener pasture.
And ma'am, speaking of proposals, no, kayo po ba, ano-ano po ba yung mga talagang bills and resolutions nyo na gusto nyo rin na sana makalusot na rin at tuluyang maisabatas?
Nako, unang-una, Mela, I'm very happy na i-announce po na meron tayong House Bill 7865. Ito po yung anti-illegal recruitment. Recently, there have been numerous cases of illegal recruitment of our OFWs, particularly targeting countries in the Southeast Asia, often leading to human trafficking. Tayo rin po yung chairwoman ng Anti-Trafficking OFW Movement or ATOM, and the very reason kung bakit i-final po natin tong House Bill na ito. Ang proposed bill na ito includes mechanisms designed to expedite the investigation of violations through coordination with law enforcement agencies abroad.
Malayo pa pero malayo na. Ganyan kung ilarawan ng OFW Party-List ang sitwasyon ng mga OFW sa ating lipunan. Pagtitiyak naman ng gobyerno sa abot ng kanilang makakaya, patuloy nilang iaangat ang kalagayan ng bawat Pilipino sa loob at labas ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.